So, bakit ganon? Yung karamihan nanonood sa akin, yung mga nagliligo challenge. Magpapalit na po ako ng content, hindi na po ako talaga gagawa ng mga ligo-ligo. So, saka magtiyaga manood ng ano, mga vlog ko. <laughs> Pero, siyempre, in fairness kasi nga, araw-araw talagang may pumapasok po nakita talaga sa aking vlog. Kahit papaano talagang meron pumapasok. Kahit wala na mga ligo-ligo. Wala na, kaya, ano, napapasalamat ako sa mga nanonood sa akin, lalo na sa ibang bansa. So, yung mga nakikita ko na nagsisend sa akin, nagbi-view sa akin, nakikita kayo dito sa gilid ng ano, sa YouTube Studio. Nandyan kayong lahat, nakikita ko. Na hindi ko kayo kilala, pero palagi niyo ako pinapanood. Ano ba yung purpose niyo? <laughs> Yung tanong ko, ano yung purpose lagi ako pinapanood sa ano? Eh, ano bang gusto niyo mga tips? Ang tips ko, wag na kayo mag-vlog ng Ligo Challenge, lalo na yung kita yung mga masisilan. Sobra. Hindi kayo tatagal sa pagba-vlog. Eh, ang purpose lang po ng Ligo Challenge para mabilis ma-monetize. Once na na-monetize ka na, tigilan mo na yung sobrang expose na iyong katawan para hindi ka ma-demonetize. Ligo ka lang. Yung parang konting mild lang na yung binti lang kita. Huwag yung masisilang bahagi para hindi ka ma-demonetize. Hindi ka tatagal sa pagba-vlog. Hindi ka abutin ng 10 years yung ano, yung channel mo. Pag ganun. Makinig kayo. Para matagal kayo mag-stay sa YouTube. At least, kahit na matagal, at least kumikita kayo kahit papaano. Yung gusto niyo biglang kita, tas 3 months lang ang kita mo, tas wala na. Kasi mga masisilang bahagi yung nakikita eh. Yung sa pagba-vlog nyo, sa pagliligo nyo. Huwag niyong nang gawin gawin. Kasi ano eh, sayang lang. Mas maganda yung nag-vlog ka na lang ng luto-luto. Di kaya mag-gardening ka, garden. Magtanim. O di kaya mangahoy. Ganun. Pumaligo ka saglit, huwag expose ang katawan. Kasi kasisira din natin yung mga babae yan eh. Lalo na yung mga comment nyo. Yung mga comment nyo mga lalaki. Sa mga yung mga babae nag-expose ng katawan. Ako, ang sasagwa na talaga. Alam nyo, ang purpose lang po talaga ng Ligo Challenge is para mabilis ma-monetize. Pero yung ganun, yung talagang libre kayo nanonood ng YouTube. Yung mga palabas na ano, tapos naliligo sila, nakita ng expose na yung katawan.
Uy, matakot kayo sa Diyos. Huwag na kayong ganun. Kasi kawawa yung ibang nagba-vlog ng mga ligo challenge na normal lang na ligo. Kaya huwag niyo i-expose yung ano nyo, yung laman loob. Kasi, ay kasisira natin mga nagliligo challenge eh. Side view lang. Huwag harap. Para magtagal kayo sa YouTube. Kasi saglit lang yun eh. Demonetize ka kaagad. Talaga. Kasi marami kayo nanonood sa akin sa channel ko eh. Makinig kayo. Once na na-monetize kayo, mag-stay kayo ng 10 years. Once nag-switch kayo sa legal na mga vlog-vlog, yung adventure, adventure. Tapos, yung ano, luto, o di kaya yung pag-gardening, yung pagtatanim, tapos nangangahoy, yun ang the best. Maniwala kayo, nangangahoy kayo sa kabundukan. Ganun. Pero kung nasa syudad ka, ay di magluto ka. Yung mga nakaka-viral, lutong pangmasa. Kaya ako nagpayos ng kusina ko ngayon eh. Kasi magsi-switch na rin ako sa pagluluto habang nagbebenta ng mga spare parts someday. December kasi ano eh, pupuno pa, nag-iipon pa ako, nag-iipon. Kasi nga, pero unti-untiin ko pa, talagang ito, inaantay ko na lang. Pero pag dumating na yung mga ano na yun, mga pyesa, kasi nag-order na ako sa TikTok, sample ko sa mga TikTok eh. Kasi ang ganito tips, ang tips ko lang nga. Dumirekta kayo sa Alibaba. Good. Sasabi ko sa inyo. Pero pumunta muna kayo sa TikTok. Ganun. Tapos trace, hanap kayo ng yung mga sample. Tapos kapag nakita niyo mura, dumirekta kayo sa mga supplier kung saan sila, i-email nyo. Ganun po ang tips para makakamura kayo at makagulo business. Ganun. Sabay i-vlog nyo. Kaya pag ano, na-receive ano, i-vlog ko rin eh. Pag naipon ko lahat naman. This week or sa isang araw, makuha ko na yung mga in-order ko sa ano, sa TikTok. Ganun. Ganun iba-vlog nyo. Eh, ako iba-vlog ko rin yung mga pyesa na inano ko, in-order ko kasi nga, para kung magkano yung kikitain. So, ganun na. Switch nyo. Kumbaga, kung gusto niyo na talagang kumita at mabilis magka-ads, sa umpisa lang, Ligo Challenge, pero sa sunod, pag ma-monetize ka na, huwag mo na hayaan na lubog na lubog ka na sa ano ka, yung mga manyakis na nanonood eh. Naku, huwag niyong pagbigyan. Ang galing nila. Puro lang libre yung ginagawa nila doon sa pag-YouTube. Hindi sila nagpupunta. Di pumunta sila sa porno. Yung porno na yun, marami yung mga masasagwang ano. Pero huwag dito sa YouTube. Kasi nga, ano eh, legal, ano, parang nakakaano kasi marami mga bata. Di ba? Kaya, sana kayo mga sisi, pag ano eh, huwag niyo nang expose yung katawan niyo, yung nakikita niyo ano, ako yung pag-video mo ko, eh, kita-kita yung mukha ko, yung kita-kita yung cleavage. Eh, kulang na, kitang-kita eh. Alam niyo ba, yung isinuzoom ko, kita ko na yung ano eh, yung butil, yung kitang-kita na. Tapos yung singit, kitang-kita na.
Ano kaya, pag nag-video kayo ng mga Ligo Challenge, huwag nyo munang ipopost. Panoorin nyo at i-zoom nyo. Kapag nakita nyo naka-zoom at nakita nyo nakasingit-singitan, edit nyo, burahin nyo, i-delete nyo yung ano, i-cut nyo para hindi masisira yung ano nyo, yung channel nyo. Tatagal kayo, aabot kayo ng 10 years sa pagba-vlog. Sabi ko sa inyo. Kahit na konti ang views, at least tagal sa ano, kay YouTube. Kapag matagal kay YouTube, matagal ka rin. Di ba makakarami ka ng ipon eh. Kapag may ipon ka na, i-business mo, is business mo. O pag nag-business mo na at lumaki, doon mo i-vlog. Bigla pag boom mo, yung kumita ka na. Diba? Huwag na natin ipahiya natin ang ating mga katasan. Tumigil na tayo, magbagong buhay na tayo sa mga pagliligo. Ligo challenge lang is mild lang. Huwag yung sobra. O, di ba? Huwag kayong magalit. Para din naman sa iyo yan eh. Para tumagal ka kay YT. So sana maintindihan mo na hindi talaga kagandahan ang pagba-vlog ng sobrang expose ang one kata. Kasi tayo din ang mga ano, kakihiya tayo ng ating mga anak, mga pamilya pag nalaman. Lalo yung mga anak natin, may anak tayong binata at dalaga. Diyos ko. Tapos mga kapitbahay ganun ito. Siyempre, konsensya ka na rin. Hindi rin. Ganun lang. O, diba? Kung nahulog na kayo at mayroong bugaw, yung bugaw na yun, i-kick nyo. At masamang espiritu yan. Kampo ng diyan. Okay ba? Kung binubugaw kayo ng sa viewer, tako, i-PM nyo ako. Makatulong natin yung nabubugaw dyan sa'yo, na viewer. Ipakulong natin yan. Di ba? Kung nalulung ka na sa mga ganyan-ganyan, mga vlog, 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 sinusulsulan ka, naku, huwag ka makinig. Kaya ba sinusulsulan? Huwag kayo makinig sa mga sinusulsulan ng mga viewer na nadami hakot ng viewer. Hindi! Sila yung naglalakay. Hindi maganda yun. Huwag kayo magpaniwala dyan. Di ba? Kung bago ka pala talaga, pwede, yun ang purpose. Yung para ma-monetize. Pero yung magtagal na puro ligo at kita yung mga kasingit-singitan, no, ibago mo na. Mag-ano ka na ng mga ligo, luto, pangahoy, at adventure. Yun, kung walang pera to adventure, luto na lang. Lutong pangmasa, kahit na yung mga lugaw-lugaw. Ayun, konti ang tubo nun, eh. Benta mo rin pagkatapos mo i-vlog. O, di ba? Sana maintindihan mo. Kasi ang dami na nagliligo challenge na nakikita ko eh. Ibahin mo na. Kung sinusulsulan ng lalaki ng mga ano, huwag kang magpaniwala dyan. Hindi yan totoo yan. Masamang diyan sila. Okay, bye.